Nagkaroon ako ng copyrighted video dito sa Facebook. Kaya't pag-uusapan natin ngayon kung paano ito maalis at ano ang nagiging epekto nito sa monetization natin. Kasi nga hindi naman si Facebook magno-notify sa atin kung may copyright ba tayo. Kasi ang nangyari sa akin, pagka-upload ko ay hindi agad siya na-copyright at wala ding notification nung ma-copyright na siya nung nagkaroon na ng maraming views. Kaya hindi naman talaga pagka-upload natin makikita natin na copyright agad yung ating pinost. Pero may mga time na talagang copyrighted agad kapag ka pinost mo ang video. Nangyayari yon kapag ka gumamit ng music na hindi naman invited sa licensed music. At nagkakaroon agad yun ng notification na na-copyright yung video mo. Pumunta lang tayo ng Facebook page or Facebook wall natin. Click lang natin ang more and select Then swipe swipe natin yung mga video natin dito sa Facebook Reels.
Reels.
Kasi nga dito ang nangyari ay may hinahanap ako dito sa mga Reels post ko. Kasaswipe ko nga dito sa mga old videos ko sa Reels, may nakita akong isang videong muted, copyrighted. So click lang natin, ito yung nakalagay, muted due to copyright claim. So ang gagawin natin dito, i-delete natin after natin mai-download. Para mai-download natin, kasi nga hindi natin ito mai-download sa Facebook wall natin or sa Facebook page wall. Ang kailangan ay pumunta muna tayo sa more and then swipe mo, hanapin mo yung gusto mong i-download, yung copyrighted video. Then saka natin siya i-download. Click natin yung 3 dots sa baba and then download Reels. Antayin mo lang na merong mag-pump up na save. Then bago mo i-delete, titingnan mo muna sa gallery mo kung nandun na. I-sure mo muna kasi sayang naman ng video mo. Lalo na music lang naman yung na-copyright doon, hindi naman yung kabuuan ng video. Kaya after nun, saka na natin i-delete yung video. O kaya naman kung meron ka pang ibang save na file, pwede mong i-upload ulit yon kasi nga na-delete mo naman na yung copyrighted. Pwedeng pwede mong pagkakitaan pa yan. So sana ay nakatulong sa'yo at nagkaroon ka ng idea kung paano ito maalis, yung mga step na ginawa natin. Kaya kung madalas kang gumamit ng mga music, lalo na invited ka naman, sayang naman kung hindi mo gagamitin. Kapag gagamit ka nun ay huwag mong ilagpas sa 30 seconds up para huwag kang makopyright or huwag kang gagamit ng mga music na kung saan saan mo lang nakuha. Kaya tingnan mo yung mga Reels video mo, yung in-upload mo. Baka merong muted dyan kasi copyrighted. Dapat mong bisitahin lagi yan para hindi magkaroon ng apekto dyan sa earnings mo. Kasi nga pagka merong ganyan, merong copyrighted video, naka-mute, hindi naman talaga kikita yan. Kasi nga, kapag pinlay yan, wala namang maririnig na sinasabi mo. Ang gagawin, isa-swipe-swipe lang yan at hindi magkakaroon ng views. So that's all. Thank you so much. Pwede mo namang isubscribe yung channel natin para sa marami pang tutorial.